Hindi mo akalain ang nangyari sa akin. Akong si Liza, 31 taong gulang, at may 3 taong kasal, pero iba ang buhay ko sa inaasahan ko noong ikinasal kami ni Marco. Hello, ako si Liza, 31 taong gulang, tubong bayan ng San Pablo sa Laguna. 3 taon na kaming kasal ni Marco, pero halos hindi kami nagkasama. Pagkatapos naming magpakasal, agad siyang nagdesisyon na magtrabaho sa ibang bansa para sa kinabukasan namin. Naiwan ako sa bahay kasama ang kapatid niyang si Mara. Si Mara ay may asawa ring nagtatrabaho rin sa abroad, kaya madalas kami lang ni Mara ang magkasama sa bahay na inuupahan namin sa tabi ng lawa ng Sampaloc. Sa umpisa, medyo mahirap ang buhay dahil sa layo ni Marco, pero masaya ako na may kasama ako sa bahay. Sa totoo lang, si Mara ay isang mabait na babae. Simple lang ang kanyang buhay, laging abala sa bahay at minsang nagluluto para sa amin. Dahil magkasama kami araw-araw, naging magkaibigan kami ng matalik. Madalas kaming magkwentuhan habang naglilinis ng bahay o naghahanda ng pagkain. Sa kabila ng pagiging mahirap ang kalagayan, may mga ipon ako pa rin mula sa pera ng mga magulang ko na naiwan nang sila'y pumanaw. Ginagamit ko ito para sa aming mga pangangailangan at kahit na malayo si Marco, hindi niya ako pinapabayaan. Laging may pasalubong siya tuwing tumatawag kami sa isa't isa, kahit isang beses lang sa isang linggo. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, napansin ko na may nagbabago sa ugali ni Mara. Minsan siyang lumalabas ng bahay para magpunta sa isang lumang apartment sa ilalim ng aming inuupahan. Sa umpisa, inisip ko na siguro ay nalulungkot siya dahil sa kalayuan ng kanyang asawa. Pero unti-unti, nagsimulang magduda ang puso ko sa mga nangyayari sa paligid namin, lalo na ng isang araw, narinig ko siyang nakikipag-usap sa telepono sa isang lalaki na tila may espesyal na koneksyon sa kanya. Hindi ito basta-basta kausap lang, ramdam ko ang init ng kanilang mga salita. Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman ko, halo ng pagkabigla, pangamba, at lungkot, dahil si Mara, na matagal ko ng kaibigan, ay tila may tinatago sa akin. Ngunit higit sa lahat, naisip ko kung paano ko haharapin ang katotohanan na unti-unting nagbabago ang buhay namin sa maliit na baryo namin sa Laguna. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari noong mga sumunod na araw. Ako si Liza, 31 taong gulang, at ang buhay ko sa San Pablo ay tila unti-unting nagiging gulo dahil sa mga lihim na unti-unting lumalabas sa paligid namin ni Mara, ang kapatid ni Marco. Pagkatapos ng mga araw na iyon, mas naging malapit kami ni Mara. Hindi na lang kami basta magkasama sa bahay, naging magkaibigan kami na talagang nagbabahagi ng mga sikreto at problema. Madalas kaming maglakad sa tabing lawa tuwing hapon, nagkukwentuhan tungkol sa buhay, sa asawa namin na nasa ibang bansa, at sa mga pangarap namin sa hinaharap. Ngunit sa kabila ng aming pagkakaibigan, may mga bagay akong napapansin na hindi ko maintindihan.
Nangyari ito dahil sa kawalan ni Marco sa bahay. Dahil sa trabaho niya sa Middle East, halos isang beses lang siya tumatawag sa akin bawat linggo at madalas ay mabilis lang ang usapan. Wala siyang oras para sa akin at unti-unting naramdaman kong nag-iisa ako sa buhay na ito. Si Mara naman, tila nagbabago ang ugali. Minsan ay tahimik, minsan masyadong abala sa kanyang telepono, na kadalasan ay ginagawa niya sa balkonahe ng aming bahay. Minsan, sinabi niya sa akin na pupunta siya sa bahay ng aming ina na nasa ibaba ng aming tinitirahan. Doon kasi nakatira ang nanay namin sa isang maliit na apartment at madalas siyang bumababa para doon. Sa simula, hindi ko pinansin iyon. Akala ko, normal lang na gusto niyang makalapit sa ina. Pero nang paulit-ulit na siyang bumaba, nagsimulang magduda ang utak ko. Bakit kaya siya palaging nandun? Ano ba ang nangyayari doon? Isang araw, habang naglilinis ako ng bahay, narinig ko ang boses ni Mara sa balkonahe habang nakikipag-usap sa telepono. Hindi ko sinadyang makinig, pero hindi ko mapigilang marinig ang mga salitang puno ng lambing at pagmamahal na binitiwan niya. Ang kausap niya ay isang lalaki, at ang mga sinasabi niya ay hindi para sa isang kaibigan lang. Napuno ako ng sama ng loob at kalituhan. Sino ba siya? At bakit parang may bagay silang hindi ko alam? Nagtaka ako at nang tanungin ko siya pagkatapos ng tawag, sinabi niya na iyon daw ay ang dati niyang kasintahan na nag-aalala lang daw sa kanya dahil nagkasakit siya dati. Pero hindi ako kumbinsido. Pakiramdam ko ay may tinatago siya sa akin at hindi ito basta-basta usapin tungkol sa isang dating kasintahan lang. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sitwasyong ito. Sa isang banda, gusto kong maniwala sa kanya dahil matagal na kaming magkaibigan at kami lang ang magkasama sa bahay sa San Pablo. Sa kabilang banda, naramdaman kong may malaking puwang sa pagitan namin na kailangang punan. Ang buhay namin ay naging masalimuot dahil sa mga lihim at hindi ko alam kung hanggang kailan ko ito kayang tiisin. Hindi ko inakala na ang araw na iyon ang magiging simula ng mga pangyayaring magpapabago sa buhay namin ni Mara. Ako si Liza, 31 taong gulang mula sa San Pablo, at sa bahay na ito kung saan kami nakatira, naganap ang isang tagpong hindi ko malilimutan. Isang umaga, nagpasya akong bumaba sa apartment sa ilalim ng aming tinitirahan para dalhan si Mara ng ilang gamit na kailangan niya. Hawak ko ang mga pinamili kong pagkain at mga munting gamit, dala ang mga simpleng ngiti sa aking labi. Naisip kong baka kailangan niya ng tulong o may nais siyang ipagawa, kaya't nagbukas ako ng pinto gamit ang susi na ibinigay niya sa akin. Pagpasok ko, napansin kong tila walang tao sa loob, maliban sa nakakasilaw na liwanag mula sa ilaw sa isang silid.
Nilapitan ko ang pinto ng silid, at nang bahagyang sumilip, nakita ko silang dalawa, si Mara at ang lalaki na dati niyang sinabing kasintahan, magkahawak kamay, nakangiti at tila abala sa isang masayang pag-uusap. Hindi ko mapigilang mapatingin ng matagal sa kanila, na para bang oras ay huminto. Hindi ko alam kung ano ang naramdaman ko sa sandaling iyon. Naghalo ang sakit sa dibdib at pagkabigla. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa kanya ang nakita ko, o itatago ko na lang ang lihim na ito. Nang mapansin nila akong nakatitig, agad silang tumigil at nagkatinginan. Si Mara ay ngumiti ng may halong hiya at sabi, "Liza, halika, kailangan kitang kausapin." Umupo kami sa sala at doon niya ipinagtapat ang lahat. Sinabi niyang matagal na silang nangangarap na muling magkabalikan ng dati niyang kasintahan, lalo na't pareho silang nag-iisa at malayo ang mga asawa nila. Pinagsisisihan niya ang mga nangyari, ngunit hindi niya mapigilan ang nararamdaman niya sa kanya. Hindi ko maiwasang mabigla sa mga salitang iyon, pero ramdam ko rin ang bigat ng kalungkutan na bumabalot sa kanya. Ang lalaking iyon, si Marco naman ang pangalan, ay isang gwapong binata, matipuno, at may maamong mga mata na tila kayang basahin ang kaluluwa ng sinuman. Habang nag-uusap kami, nakita ko ang mga ngiti at halakhak na matagal ko nang hindi nasilayan kay Mara. Ang bahay ay napuno ng kakaibang enerhiya, isang halo ng saya at pag-aalinlangan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin ang nararamdaman ko. Ang kaibigan kong ito, na naging kapatid sa aming maliit na mundo, ay mailihim na bumabalot sa kanya. Ang buhay namin sa San Pablo ay tila naghahanda ng isang pagsubok na hindi ko inasahan at ngayon, lahat ay nagiging mas komplikado kaysa dati. Hindi ko pa rin matanggap ang mga nangyari sa apartment sa ilalim ng aming bahay. Ako si Liza, 31 taong gulang, at sa simpleng baryo ng San Pablo, ang buhay ko ay unti-unting nagiging gulo dahil sa mga lihim na unti-unting lumalabas. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Mara at ni Marco, ang dati niyang kasintahan, ramdam ko ang bigat sa dibdib. Hindi ko akalain na magtatagpo ang landas namin sa ganitong paraan. Ngunit hindi lang iyon ang bumabagabag sa akin. Napansin ko na mula noon, nagbago ang ugali ni Mara. Mas madalas na siyang pumupunta sa apartment ng aming ina, tila may mga plano na hindi ko maintindihan. Habang lumilipas ang mga araw, naramdaman kong unti-unting lumalalim ang samahan nila ni Marco. Hindi na lang sila basta magkaibigan, may mga sandaling parang hindi ko na sila kilala. Nakikita ko si Mara na mas pinagaganda ang sarili, mas maayos ang pananamit, mas malinis ang buhok, at madalas na may mga bagong alahas na suot. Laging may ngiti sa kanyang mga labi, pero may tinatago siyang lihim na hindi ko maabot. Ako naman, sa kabila ng lahat, ay patuloy na nag-iisa. Si Marco, ang asawa ko, ay abala sa trabaho sa abroad, halos hindi na tumatawag.
Pakiramdam ko ay naiiwan ako sa mundo na unti-unting nagbabago. Sa tuwing mag-uusap kami ni Mara, napapansin kong may mga tinatago siya, mga sikreto na hindi niya sinasabi. Isang araw, habang naglalakad kami sa tabing lawa, napag-usapan namin ang tungkol sa aming mga asawa. Napagtanto ko na pareho kaming nagdurusa sa kahungkagan ng pagmamahal. Ngunit sa likod ng mga ngiti, naramdaman ko ang isang malalim na lihim na nag-ugnay sa amin sa isang mundong hindi ko pa nais tuklasin. Sa mga araw na iyon, nagsimula akong magduda sa mga nangyayari sa paligid namin. Narinig ko ang mga usap-usapan sa kapitbahay tungkol sa mga lihim na relasyon, at sa puso ko, alam kong may malaking pagbabago na paparating. Ngunit hindi ko pa rin alam kung paano haharapin ang katotohanan na unti-unting kinakain kami ng mga sikreto at pagtataksil sa munting buhay namin sa San Pablo. Hindi ko inakala na ang mga pangyayaring iyon ang magdadala sa akin sa isang daan na puno ng pagkalito at pag-aalinlangan. Ako si Liza, 31 taong gulang, at sa maliit na bayan ng San Pablo, ang buhay ko'y nag-iba ng lubusan. Isang araw, nagpasya akong bumaba sa apartment sa ibaba para dalhan si Mara ng mga bibilhin ko sa palengke. Hawak ko ang mga bag na may gulay, isda, at ilang piraso ng tinapay habang iniisip ang mga nangyari nitong mga nakaraang linggo. Nang buksan ko ang pinto, ramdam ko ang katahimikan na tila ba may itinatago. Paglapit ko sa loob, narinig ko ang mga tawa at bulong mula sa kwarto. Nang dahan-dahang sumilip, nakita ko silang magkahawak kamay, si Mara at ang dati niyang kasintahan, si Marco. Ang mga ngiti sa kanilang mga labi ay puno ng pagmamahal at ligaya. Napalunok ako ng malalim, hindi ko alam kung papaano ko haharapin ang tanawin na iyon. Nang mapansin nilang tumitig ako, niyakap nila ako at tinawag akong tikaibigan, pero sa puso ko, ramdam ko ang pagtataksil. Sa mga sandaling iyon, para akong nasa isang pelikula na hindi ko nais maging bida. Hindi ko maintindihan kung paano nagbago ang lahat ng ganito kalalim. Sa mga sumunod na araw, naging lihim na ang aming samahan. Hindi na kami basta magkakaibigan, kami ay naging mga taong may mga kwento ng pagtataksil at pag-ibig na lihim sa iba. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman kong may mga bagay na kailangan naming harapin, hindi lang para sa amin, kundi para sa mga taong mahal namin na hindi dapat masaktan. Sa gabi ng tagpuan, habang nakaupo kami sa gilid ng lawa, nagtanong ako kay Mara, ano ba talaga ang gusto mong mangyari? Hanggang kailan tayo magtatago sa dilim ng mga lihim? Hindi niya sinagot ang tanong ko, pero nakita ko ang luha sa kanyang mga mata. Alam kong pareho kaming nalilito, at ngayon ay nasa punto kami kung saan ang bawat desisyon ay may mabigat na kahihinatnan. Ang buhay ko sa San Pablo ay hindi na dati. Ang mga lihim na ito ay nagbukas ng pinto sa mga bagong pagdududa, mga tanong na walang kasagutan, at isang misteryo na kailangang lutasin. Ngunit hanggang kailan kami magtatagal sa ganitong estado? Ang sagot ay naghihintay pa rin sa susunod na kabanata ng aming kwento.
Hindi ko inaasahan na ang simpleng baryo ng San Pablo ang magiging saksi sa isang lihim na magpapabago ng lahat sa buhay namin ni Mara. Ako si Liza, 31 taong gulang, at sa araw na iyon, ang mundo ko ay nag-iba ng tuluyan. Pagkatapos ng aming huling usapan, napansin ko ang pagbabago kay Mara, hindi lang sa kilos o pananamit, kundi pati sa kanyang mga mata. May kakaibang ningning ang mga ito, isang apoy na hindi ko maintindihan. Nagsimula siyang maging mas palihim, madalas na nakikisawsaw sa mga tawag at mensahe sa telepono nang hindi ko nalalaman. Isang gabi, habang naglalakad kami sa parke sa tabi ng lawa, napag-usapan namin ang tungkol sa aming mga asawa. Si Marco, ang asawa ko, ay matagal nang hindi nakakapagbigay ng oras sa akin, abala sa trabaho sa Saudi Arabia. Si Mara naman, tila may mga lihim na hindi niya sinasabi. Sa gitna ng aming pag-uusap, bigla siyang humarap sa akin at sinabi, "Liza, alam kong mahirap ito, pero minsan, kailangan nating harapin ang katotohanan kahit masakit." Hindi ko maintindihan agad ang ibig niyang sabihin. Ngunit sa mga sumunod na araw, unti-unti kong naunawaan na ang aming pagkakaibigan ay nahaharap sa pinakamalaking pagsubok. Ang mga lihim na ito ay hindi na basta lihim, nagsimula na silang kumalat sa aming paligid. Nang dumating ang mga kapitbahay sa amin, may mga bulong-bulungan na nagsasabing may nangyayaring kakaiba kay Mara at sa lalaking dati niyang kasintahan. Ang mga tingin nila ay puno ng paghusga at ramdam ko ang pagod sa puso ko. Hindi ko alam kung paano kami makakalabas sa gulo na ito. Sa kabila ng lahat, nagpasya kaming mag-usap ni Mara ng masinsinan. Sinabi niya sa akin na hindi niya nais na masira ang mga buhay namin, ngunit ang pagmamahal ay hindi palaging sumusunod sa plano. Naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga salita, at sa puso ko, alam kong pareho kaming naglalakad sa isang landas na puno ng panganib at pag-aalinlangan. Ngayon, habang nakaupo ako sa aming balkonahe, iniisip ko kung ano ang magiging kinabukasan namin ni Mara. Ang mga lihim ay patuloy na nagpapasiklab ng apoy sa aming mga puso, ngunit hanggang kailan kaya naming itago ang katotohanan? Ang sagot ay nasa dulo ng aming mga desisyon, at ako'y nag-aabang sa susunod na kabanata ng aming kwento. Hindi ko inakala na ang buhay ko sa San Pablo ay mauwi sa ganito. Ako si Liza, 31 taong gulang, at ngayon ay nahaharap sa isang sitwasyong mas mahirap kaysa sa inaakala ko. Pagkalipas ng ilang linggo mula nang malaman ko ang lihim ni Mara, unti-unti nang nag-iiba ang aming samahan. Hindi na kami katulad ng dati, ang mga ngiti at tawanan ay napalitan ng mga tahimik na sandali at mga tanong na hindi nasasagot. Si Mara, na dati ay palaging masaya at maasikaso, ngayon ay madalas na malalim ang iniisip at palihim na lumalabas ng bahay.
Isang gabi, habang naglalakad kami sa gilid ng lawa, sinabi niya sa akin ng may luha sa mata, "Liza, hindi ko na kaya ang ganito. Gusto kong ayusin ang lahat, pero parang pinalalayo kami ng mga pangyayari." Napakabigat ng kanyang mga salita at ramdam ko ang sakit na bumabalot sa aming dalawa. Sa kabila ng aming pinagdadaanan, napagtanto ko na pareho kaming naghahanap ng paraan para makalabas sa gulo na ito. Ngunit sa likod ng aming mga plano, may mga puwang na hindi namin kayang punan, ang mga puso na sinaktan at ang mga pangarap na nawasak dahil sa mga lihim at pagtataksil. Isang araw, dumating ang balita na parehong magbabakasyon ang mga asawa namin dito sa San Pablo. Ang araw na iyon ang magiging sukatan kung paano kami haharap sa mga susunod na kabanata ng aming buhay. Ang mga lihim na matagal nang nakatago ay unti-unting bubukas, at ang aming mundo ay malalantad sa liwanag. Habang papalapit ang araw ng kanilang pagdating, hindi ko maiwasang mangamba. Ano ang mangyayari kapag dumating sila? Paano kami haharap sa mga tanong na matagal na naming iniiwasan? Ang kwento namin ay nagiging mas komplikado at ang bawat hakbang ay puno ng panganib. Sa aming maliit na mundo sa San Pablo, ang bawat lihim ay may kapalit at ang bawat desisyon ay may kasamang kapahamakan. Ngayon, nakatayo ako sa bingit ng isang bagong yugto, handang harapin ang katotohanan, ngunit hindi sigurado kung kakayanin ko ang magiging resulta. Ang susunod na kabanata ay nagtatago ng mga sagot, ngunit dala rin nito ang mga bagong tanong. Sa puso ko, alam kong ang aming kwento ay hindi pa tapos at ang tunay na pagsubok ay magsisimula pa lamang. Sino ba ang mag-aakala na ang simpleng baryo ng San Pablo ay magiging sentro ng ganoong klaseng drama? Ako si Liza, 31 taong gulang, at ngayon ay nasa gitna ako ng isang bagyong emosyon na naglalaban sa aking puso't isipan. Dumating na ang araw na sabi kong inaasahan at pinakatakot din, ang pagbabalik ng mga asawa namin ni Mara mula sa ibang bansa. Si Marco, ang asawa ko, at ang asawa ni Mara ay pareho ng nasa San Pablo, handang harapin ang mga taon ng pagkakalayo. Ngunit ang aming mga puso ay puno ng mga sugat na hindi madaling pagalingin. Habang naghahanda kami ng bahay, ramdam ko ang kaba at tensyon sa hangin. Si Mara, na ngayon ay mas maingat sa kanyang kilos, ay hindi maalis ang lungkot sa kanyang mga mata. Ako naman, nagtataka kung paano ko haharapin si Marco pagkatapos ng lahat ng nangyari, ang mga lihim, ang pagtataksil, at ang mga pangakong nasira. Nang dumating sila, may mga ngiting pilit na ipininta sa kanilang mga labi, ngunit sa likod ng mga iyon ay mga mata na puno ng pagdududa at pag-aalala. Sa bawat hapunan na sabay kaming kumain, naramdaman ko ang lamig na bumabalot sa amin, parang may mga salitang hindi nasasabi, mga tanong na hindi nasasagot. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni Mara sa aming kwarto, sinabi niya sa akin, "Liza, alam kong ito ang pinakamahirap na bahagi, pero kailangan nating maging matatag.
Hindi pwede tayo magpadala sa takot at pangamba. Napaiyak ako sa kanyang mga salita, ramdam ko ang bigat ng aming dalawa. Ngunit ang takbo ng buhay ay hindi natin kayang kontrolin. Ang mga lihim ay unti-unting lumalabas at ang mga puso ay unti-unting naglalaban. Sa maliit na baryo ng San Pablo, ang aming kwento ay nagiging alamat, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at paghahanap ng katotohanan. Hindi ko alam kung ano ang kahihinatnan ng lahat ng ito. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang aming buhay ay hindi na magiging dati pa. Ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga sagot, ngunit dala rin nito ang mga bagong sugat na kailangang paghilumin. Sa puso ko, nananalangin ako na ang lahat ay magtatapos ng may kapayapaan, ngunit handa rin akong harapin ang anumang pagsubok na darating. Hindi ko maipaliwanag ang emosyon na bumalot sa akin ng mga araw na iyon. Ako si Liza, 31 taong gulang, at sa San Pablo, naging saksi ako sa isang kwento na puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na tila ba walang katapusan. Pagkatapos ng pagdating ng mga asawa namin ni Mara, unti-unting lumutang ang mga katotohanan. Hindi na namin kayang itago ang mga nararamdaman at mga pangyayaring matagal nang nakaimbak sa aming mga puso. Sa bawat pag-uusap, ang tensyon ay lumalalim at ang mga sugat ay muling bumubuka. Isang gabi, nagtagpo kami sa sala ng bahay. Ang lamig ng hangin ay tila sumasalamin sa mga nakatagong damdamin. Nagpasya kaming harapin ang lahat ng magkakasama, ang mga lihim, ang mga kasinungalingan, at ang mga pangarap na nasira. Hindi naging madali ang pag-uusap, puno ito ng luha, galit, at mga tanong na walang sagot. Si Mara ay umiiyak habang ipinagtapat ang lahat, ang relasyon niya sa dati niyang kasintahan, ang kahungkagan ng kanilang mga pagsubok, at ang pagnanais niyang muling magsimula. Ako naman, ibinahagi ko ang aking mga takot, ang pangungulila kay Marco, at ang pagnanais kong mahanap ang tunay na kaligayahan. Sa kabila ng sakit, nagkaroon kami ng pag-asa. Napagtanto namin na kahit anong bagyo ang dumaan sa aming buhay, may pagkakataon pa rin kaming maghilom at magbagong buhay. Ngunit ang daan patungo sa kapatawaran ay mahirap at puno ng pagsubok. Habang papalapit ang gabi, napansin kong may mga lihim pang nakatago sa mga mata ni Mara, mga kwento na hindi pa niya handang sabihin. Ang aming kwento sa San Pablo ay patuloy na sumusulat ng mga pahina, at ang bawat kabanata ay mas masalimuot kaysa sa nauna. Ngayon, habang nakatitig ako sa buwan sa aming balkonahe, iniisip ko kung ano ang magiging kinabukasan namin. Ang mga lihim ay unti-unting lumalantad, at ang aming mga puso ay naghahanap ng sagot sa isang mundong puno ng pag-asa at pangamba. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang aming kwento ay hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng hindi inaasahang mga pangyayari na magpapatigil sa amin sa aming mga yapak.
Hindi ko inakala na sa isang maliit na bayan katulad ng San Pablo, mararanasan ko ang ganito kasakit at kalituhan. Ako si Liza, 31 taong gulang, at sa bawat araw na lumilipas, parang unti-unting nabubuo ang isang kwento na hindi ko inaasam. Matapos ang aming matinding pag-uusap ni Mara at ang pag-amin ng bawat isa sa aming mga pagkukulang at pagkakamali, nagkaroon kami ng sandaling katahimikan. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang bigat ng mga hindi nasabi, mga lihim na tila nagtatago pa rin sa dilim. Isang gabi, habang naglalakad ako sa tabing lawa, naisip ko ang lahat ng nangyari. Ang pagmamahal, pagtataksil, at mga pangarap na unti-unting naglaho. Napagtanto ko na kahit gaano man kasakit ang mga pangyayari, may mga bagay na kailangang harapin at tanggapin. Ngunit bago ko tuluyang maunawaan ang lahat, may isang bagay na biglang lumitaw, isang lihim na mas malalim kaysa sa mga inaasahan namin. Isang lihim na magpapabago sa lahat ng aming pagkakaibigan, pag-ibig at buhay. Habang nakatitig ako sa dilim ng gabi, naramdaman ko ang isang malamig na hangin na tila nagbabadya ng bagyong paparating. Ang kwento namin ni Mara ay hindi pa tapos, at ang darating na kabanata ay magbibigay ng sagot sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa aming mga puso. Ngunit, ano nga ba ang lihim na iyon? Ano ang magiging epekto nito sa aming buhay? At paano kami makakabangon mula sa mga sugat na idinulot nito? Ang sagot ay naghihintay pa rin, at ako ay nananatiling nakatayo sa gitna ng dilim, handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ngunit ang tanong ay nananatili, handang ba kami sa susunod na yugto ng aming kwento? Ang lahat ay malalaman sa mga susunod na araw, at ang aming buhay ay patuloy na maglalakbay sa landas ng pag-ibig, pagtataksil at pag-asa.